Kaibigan, napansin mo na bang may mga kilos siya na tila may kahulugan? Pero hindi mo alam kung totoo nga ba o ikaw lang ang nag-a-assume. Kapag ang isang tao ay may itinatagong damdamin, hindi salita ang una mong makikita. Kilos ang tunay na nagbibigay ng clue. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang 10 senyales na may lihim siyang pagtingin sa iyo, base sa mga kilos niya kapag kasama ka. Pero tandaan, ang damdamin ay hindi laging tahimik. Minsan, mahina lang talaga ang boses. At kung hindi mo ito pakikinggan ng mabuti, baka mapalampas mo ang isang taong totoo pala ang nararamdaman sa'yo. Bago tayo magpatuloy sa ating topic, kung bago ka dito sa ating channel, nais kong i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka ngayon habang pinapanood mo ito, kaibigan. Masaya akong malaman kung gaano nakalayo ang naaabot ng ating kapatiran gamit ang Stoicism. At kung gusto mong matutong basahin ang kilos ng isang taong may damdamin para sa'yo. At kung gusto mong palakasin ang mindset mo bilang isang lalaking may respeto sa sarili, mag-subscribe ka na sa channel na ito. Dahil dito, tinuturo natin ang Stoic mindset, self-worth, at tamang paraan ng pagmamahal. Kaibigan, narito ang 10 galawan ng isang tao kung mayroon na siyang lihim na pagtingin sa iyo. Una, napapansin mong lagi siyang nakatingin sa iyo, pero agad siyang umiwas kapag nagtama ang mga mata ninyo. Ito ang unang senyales na may tinatago siyang damdamin. Hindi ito basta simpleng tingin. Ito ay yung tingin na puno ng tanong, ng pag-asa at ng kaba. Ayon kay Marcus Aurelius, ang kaluluwa ay naging binibigkis ng kulay ng mga isip niya. Ang kanyang mga mata ay nagpapahiwatig ng laman ng kanyang isipan. Pangalawa, masayahin siya sa iba, pero tila kakaiba ang pakikitungo niya sa'yo. Tahimik siya kapag kasama ka. Maingat. Kakaiba. Parang may pinipigilan. Ang Stoic ay marunong magbasa ng kilos, hindi lang salita. Sa sobrang pag-iingat niya, baka ayaw lang niyang masira ang koneksyon niyong dalawa. Pangatlo, palagi niyang tinatandaan ang maliliit mong kwento. Yung simpleng paborito mong pagkain o pangarap mo sa buhay, naalala niya. Ito ay senyales ng interes. Kung wala kang halaga sa kanya, bakit niya ito iingatan sa isip niya? Pang-apat, kapag may problema ka, mas ramdam mo ang tahimik niyang suporta. Hindi siya palasabat, pero handa siyang makinig. Ayon kay Marcus Aurelius, waste no more time arguing about what a good man should be. Be one.
Sa katahimikan, pinipili niyang maging naroon para sa'yo. Panglima, hindi niya hayagang ipinapakita, pero parang siya ang laging nandyan kapag kailangan mo. Nagkakataon o sinasadya? Ang totoo, ang taong may damdamin ay palaging nariyan, tahimik lang. Tulad ng ulan na hindi mo agad napapansin, pero binabasa ka na pala. Pang-anim, napansin mong may mga kaibigan siyang nagtatanong tungkol sa'yo. Hindi siya diretso, pero ang galaw niya, ikinukwento ka na sa iba. Kaibigan, minsan ang pag-ibig ay hindi ipinapahayag ng labi, kundi ng mga pagkilos na palihim niyang ibinubulong sa mga taong pinagkakatiwalaan niya. Pangpito, kapag may ibang babae sa paligid, bigla siyang nagiging tahimik o awkward. Hindi siya nagseselos ng harapan, pero ang kanyang katawan at mood ay nagsasabing may bigat siyang nararamdaman. Ang stoic, kaibigan, ay marunong magbasa sa pagitan ng katahimikan. Pangwalo, may mga pagkakataon na halos aamin na siya, pero bigla rin siyang umaatras. Ito ang delikadong bahagi. Baka takot siyang masaktan, baka takot siyang mawala ka. Ayon kay Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Marahil, pinipigilan niya ang sarili sapagkat hindi pa siya handa. Pangsyam, ramdam mong sinusubukan niyang maging better version ng sarili niya tuwing kasama ka. Nag-aayos siya, nagiging mas attentive, mas mabait. Hindi man niya sabihin, pero ginagawa niya ito para mapansin mo siya. Dahil ikaw ang dahilan ng kanyang pagbabago. At pangsampo, kapag umaalis ka, lagi kang may naiwan na emosyon sa kanya. Mapapansin mong parang may kulang sa kanya kapag wala ka. Kahit hindi niya sabihin, naroon ang lungkot, ang pag-aabang, ang hindi maipaliwanag na pag-asa. Kaibigan, ang mga kilos ng isang taong may pagtingin ay hindi palaging lantad. Minsan, tahimik itong gumugulo sa puso nila. At bilang isang taong may respeto sa sarili, ang pinakaimportante ay hindi ang kung gusto ka niya, kundi kung paano ka patuloy na nagiging totoo sa sarili mo, kahit hindi mo alam ang sagot. Alam mo ba kung bakit maraming babae ang nahihiyang aminin ang nararamdaman nila? Dahil sa kultura, sa expectations, at sa takot. Takot na mapahiya, na masabihang easy, o di kaya'y mawalan ng respeto mula sa taong gusto nila. Kaya kahit gustong-gusto ka na nila, pinipigilan nila ang sarili nila. Tahimik lang sila. Nagmamasid. Umaasang mapansin mo, pero hindi kailanman direktang magsasalita. At kaibigan, huwag mong maliitin yan.
Kasi sa katahimikan nila, minsan naroon ang malalalim na damdamin. Hindi lahat ng pagmamahal ay idinadaan sa mga salita. Yung iba, ipinaparamdam lang. Pero hindi mo agad makikita kung hindi mo pag-iisipan. Pero may mga galawan silang hindi nila kayang itago. Kapag may lihim na pagtingin ang isang babae, pansinin mo ang mga maliliit niyang kilos. Lumalambot ang boses niya tuwing ikaw ang kausap. Nagiging madaldal siya sa mga simpleng bagay para lang mapahaba ang usapan niyo. Kahit hindi ka niya tinitingnan ng diretso, nahuhuli mo siyang sumusulyap kapag hindi ka nakatingin. Pinipilit niyang alamin ang mga hilig mo. Anong music gusto mo? Anong paborito mong pagkain? Kahit sa simpleng tanong lang. At minsan, gumagawa siya ng paraan para mapansin mo siya. Magpapatawa siya, magpapabango, o magsusuot ng mas pinag-isipang ayos kapag alam niyang nandoon ka. At ang pinakaklaro sa lahat, handa siyang makinig. Kahit paulit-ulit mo pang ikwento ang araw mo, nandyan lang siya. Kasi hindi lang siya interesado sa'yo. Gusto niyang mapasama sa mundo mo. Kaibigan, kung nararamdaman mong may kakaiba sa galaw niya, baka nga tama ang kutob mo. Pero tandaan, huwag mong i-pressure. Kung may lihim siyang pagtingin, hintayin mong siya mismo ang maging handa. Sa ngayon, pahalagahan mo lang siya. Pakitunguhan ng may respeto. Huwag mong gawing laro ang damdamin ng taong tahimik na umiibig. At kung handa ka ring mahalin siya pabalik, iparamdam mong ligtas siya sa piling mo. Kaibigan, minsan, ang mga pinakamalalalim na pag-ibig ay nagsisimula sa katahimikan at lumalakas sa simpleng malasakit. Kaibigan, ang damdamin ay hindi laging nasasabi. Kadalasan, nararamdaman. Ang lihim na pagtingin ay parang hangin. Hindi mo nakikita, pero ramdam mo kapag andyan na. Hindi mo kailangang pilitin ang isang babae para mahalin ka. Dahil kung totoo ang nararamdaman niya, kahit gaano niya ito pigilan, kusa itong lilitaw sa bawat tingin, kilos, at presensya niya. At kung hindi man siya handang aminin ngayon, tandaan mo, hindi mo trabaho ang pilitin ang puso ng taong hindi pa handang magmahal. Trabaho mong mahalin ang sarili mo habang hinihintay ang tamang oras o ang tamang tao. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamahusay na paghihiganti ay maging tulad niya na nagkasala. Walang mas hinding gantimpala kaysa sa pagiging lalaki na hindi kailanman nagmamakaawa, kundi tahimik na lumalago. Kaibigan, ngayon na napakinggan mo ang mga senyales na ito, meron akong tanong. Sa mga kilos niya, alin ang nakita mo na?
At sa palagay mo, may gusto nga ba talaga siya sa'yo? I-comment mo sa baba ang nararamdaman mo. At pag-usapan natin. At kung gusto mo pa ng mas maraming Stoic advice, Tagalog, self-love tips, at motivation para sa tunay na lalaki, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Tandaan mo, kaibigan, do it silently. Let the result do the talking. Ang pag-ibig na totoo, hindi kailangan isigaw. Kusa itong sumisigaw sa katahimikan.